Yung sa transportasyon. Uh, wage increase, di rin niya nabanggit, ha? Kaya pupuntahan po natin si Ginoong Mody Floranda, ang Pangulo ho ng Piston. Sir Mody, live kayo sa R M N D Z X L Manila. Si Lourdes po ito. Good afternoon.
Uh, hello, magandang magandang hapon, uh, Ma'am Lourdes, at uh, siyempre sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay ay uh, magandang hapon po sa lahat.
Kayo ho ba'y nakinig ng SONA kahapon, sir? Satisfied ba kayo?
Uh, opo, uh, halos sa sinundan natin, one hour and ten minutes yung uh, haba ng kanyang speech, ano? Yung haba ng kanyang pambubula na kung saan niya, kung saan, saan niya kinukuha yung kanyang sinasabi.
Mm-mm.
Pero ang isang uh, pinakamahalaga na inaantay ng uh, mga driver at mga operator at siyempre ng ating mga commuters, ng ating mamamayan, yung usapin ng uh, paano niya pipigilan yung patuloy na pagtaas ng uh, presyo ng petrolyo na kung saan ay, uh, ito ay lalong nagdudulot ng uh, patuloy na pahirap hindi lamang sa hanay ng uh, mga driver at operator, at, uh, kundi sa ating mga mamamayan. Alam naman na alam natin na kapag uh, tumataas ang presyo ng petrolyo, ang kakibat niyan ay pagtaas ng mga pangunahing mga bilihin at serbisyo na halos hindi na kayanin ng ating mga mamamayan na kung paano pagkakasyahin yung kanilang maliit na kita at maliit na sahod sa pangaraw-araw ng pangangailangan ng kanilang pamilya.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya isa tayo doon sa sumubaybay at isa tayo sa dismayado sapagkat uh, yung uh, sinabi niya noong June, ano, kaugnay dito sa P T M P o yung Buhos sa Tuwad na Modernization Program, ang sabi niya noong June ay hindi napapanahon na ituloy yung, uh, yung programa sapagkat maraming butas, maraming kailangan mapag-aralan bago ituloy yung programa.
Mm-mm.
Pero isa man lang dito ay hindi niya nang nasama doon sa binabanggit niya kahapon sa almost halos one hour and ten minutes na kanyang uh, pag, uh, panunong talumpati.
Mm-mm. Sa tingin niyo ho, ito yung kulang. At sabi niyo kanina, uulitin ko, pambobola yung SONA niya.
At uh, ano, ito ay uh, malinaw na bubudol, ano, sapagkat uh, nabudol na naman tayo nung kanyang mga kung ano-anong kanyang mga pinangangako at pinapangarap na puro nakahanging, ano po, lahat nakalutang. Yung sinasabi niya na pananagutin niya halimbawa yung mga kontraktor do sa five thousand five hundred na flood control na kung saan ay uh, nagdulot ng uh, patuloy na pagbaha na dito sa National Capital Region at sa iba pang mga lalawig at rehiyon. Ano? Ay uh, sinabi lang niya doon pananagutin niya. Ay ang problema, yung pananagutin niya ay nasa sa, sa, na, nailig bilang senador. Ano?
Mm-mm.
At uh, siyempre, yung ilang pang mga kontraktor, mga kontraktalista, yung nagungontrata sa gobyerno, pananagutin daw niya.
Mm-mm.
Yung mga hindi rin nagbabayad ng sapat na buwis, pananagutin niya. Ang problema niya, siya mismo mayroong malaking utang na buwis sa, mama, sa gobyerno, sa ating mga mamamayan.
Mm-mm.
Kaya Nakakadismaya na yung mga pinapangarap niya ay hindi kasama sa pangarap yung mga mamamayang Pilipino.
Sir Mody, sa tingin niyo bakit hindi yan naisama yung usapin sa transportasyon, modernization at yung mga inaasahan niyo?
Ah, kaya ang, uh, ang tingin natin ay uh, hindi niya pinapagpahalagahan yung uh, responsibilidad, yung tungkulin at yung ginagampanan ng ating sektor sa ating mga mamamayan at siyempre sa ating ekonomiya.
Mm-mm.
Sabi nga natin, ang sektor ng transportasyon ay katuwang ng gobyerno so sa pinang pag-iikot ng ating ekonomiya, pero hindi man lang na nabanggit ang usapin ng uh, uh, kasalukuyang kalagayan ng ating transportasyon dito sa, sa ating bansa. At alam natin na sa ngayon ay uh, dumadanas ng uh, kakulangan sa usapin ng serbisyo sa ating mga mamamayan. Naglilikha ito ng pahirap, hindi lamang sa sektor ng transport, kundi sa ating mga mamamayan. Hindi man lang nasagi, hindi man lang nabanggit anong plano niya sa usapin ng ating mga pampublikong uh, transportasyon dito sa ating bansa.
Mm-mm. Uh, maybe siguro inilagay niya na yan sa sa D O T R. Uh, na ikaw na lang mag-settle niyan, uh, Secretary Dizon, hindi na kinakailangang isama pa sa aking SONA.
Uh, mahalaga pa rin yon na dapat isinama niya sa SONA yung usapin ng uh, sinasabi niya yan ng June na hindi na papana, napapanahon, yung usapin ng modernization, yung usapin ng uh, pagbawas, mataas na buwis sa produktong petrolyo.
Mm-mm.
Dahil ito ay mga pangunahing demand ng mga ordinaryong mga mamamayan, dapat ito ay isa sa pangunahing uh, binanggit dapat ng administrasyon ni Bongbong Marcos.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, Sir Mody.
Apo, apo.
Ayun. Sir Mody, maraming salamat po sa inyong oras at ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan, sir.
At tayo ay patuloy na nananawagan sa ating hanay ng transportasyon sa lahat, lalo nating palakasin ang ating hanay. At siyempre, labanan ang mga kalakaran na patuloy na nakakakita. Ang gobyerno ay ibalik sa limang taon ang ating prangkisa, payagan tayo makapagserbisyo at tuloy-tuloy na makapagserbisyo sa taong bayan. At siyempre, uh, pangalawa, ang panawagan natin sa pamahalaan mismo ay uh, tanggalin ang V A T at saka ang excise tax sa langis na kung saan ay nagdudulot ng pahirap, hindi lamang sa hanay ng sektor ng transportasyon, kundi sa ating mga mamamayan.
Mm-mm.
Kaya't nananawagan tayo sa administrasyon ni Bongbong Marcos.
Mm-mm. Sir Mody?
Hello?
Yes, Sir Mody. Na, pangatlo po, nanawagan po kayo sa Administrasyong Marcos na?
Apo. Natanggalin ang buwis sa produktong petrolyo sa ilalim po ng V A T at saka sa excise tax sa langis.
Oo. Okay. Sir Mody, maraming salamat po sa inyong opinion.
Salamat.
Ingat ho tayo mga nasa sektor ho ng transportasyon.
Salamat po.
Thank you, sir. Thank you.
Opo.